Akala nila sila na yung mas higit pa sa kapwa nila, subhanallah. Hindi ganon ang turo ng relihiyong Islam. Ang dapat sa atin ay magpakumbaba. Huwag maging mapagmataas sa iyong sarili. Huwag maging mapagmataas sa iyong kapwa. Subhanallah. Sabi ng Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, "Man tawada'a rafa'ahu Allah, wa man takabbara wada'ahu Allah." Sino man ang magpakumbaba ng kanyang sarili ay iaangat ng Allah subhanahu wa ta'ala ang katayuan niya. At sino man ang maging mapagmataas sa kanyang kapwa ay lalong ibababa ng Allah subhanahu wa ta'ala ang antas ng kanyang pagkatao. Malaking problema at malaking kapintasan sa isang taong tinatawag niyang Muslim ang kanyang sarili. Tandaan natin, mga kapatid sa pananampalatayang Islam, na ang pagiging mapagmataas sa kanyang sarili ay hinding-hindi ipapasok ng Allah subhanahu wa ta'ala sa paraisong kanyang inihanda sa kanyang mga alipin. Sabi ng Rasulullah, "La yadkhulul jannah man kana fi qalbihi mithqala dharratin min kibr." Hinding-hindi makakapasok sa paraiso ang mga taong merong pagiging mapagmalaki sa kanilang puso kahit kasing laki lamang ng alikabok, subhanahu. Tandaan natin, ang tunay na mapagmalaki sa kanyang sarili ay yung mga taong hindi tumatanggap ng payo. Yung mga taong akala nila sila na yung mas marunong at maalam sa kaysa sa kanilang kapwa.